MMDA naglatag ng ilang opsyon sa pagbabago sa lane sa Commonwealth Avenue sa Quezon City para maiwasan daw ang matinding trapiko. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Consultation kasama ang motorcycle community. Sa nasabing pagpupulong, ipresenta ng MMDA ang ilang opsyon para sa mga lane sa Commonwealth Avenue, lalo na ang mga may kinalaman sa motorcycle at bike lanes. Kabilang dito ang bawasan ang lapad ng kasalukuyang bike lane upang magbigay ng karagdagang espasyo para sa motorcycle lane. Sakaling liitan ang bike lane, magkakaroon ng 24% increase sa travel speed ang motorcycle lane. Isa pa sa opsyon ay alisin ang bike lane. Sakali naman tuluyang alisin ang bike lane sa Commonwealth Avenue, bibilis ng 9% ang travel speed para sa private lane, bibilis ng 63% ang travel speed sa motorcycle lane at bibilis naman ng 5% ang travel speed sa PUV lane. At i-reconfigure ang bike lane at gawing dedicated lane para sa motorcycle taxis at kahalintulad na sasakyan. Ayon sa MMDA, lahat ng panukala ay base sa datos at pag-aaral. Tiniyak din ng ahensya na magiging transparent ang proseso at magkakaroon ng mga konsultasyon sa mga stakeholders, kabilang na ang mga nagbibisikleta. Ayon sa MMDA, makikipagpulong sila sa Quezon City LGU at DOTR upang talakayin ang ideya ng shared bike lane. Magsasagawa rin ng konsultasyon sa mga grupo ng siklista at kasalukuyang inaayos na ang mga nawawalang markings ng motorcycle lanes. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Ronda.